Tanungin niyo ang maraming iglesia ni Kristo, paano sila nakatatawid sa kabila ng maraming balakid, sa kabila ng maraming intindihin, sa kabila ng maraming problema? Tanawin ninyo yung mga nakikita niyong iglesia ni Kristo na nakaangat, nagsimulang maliit sa kanilang kalagayan, nagsimulang abang-aba, pero nabago ang antas ng kanilang kalagayan. Iisa sagot niya, awa lahat ito ng Diyos. Awa ito. Awa ito ng Diyos sa amin. Ang tanong, bakit sila kinaawaan ng Diyos? Bakit sila pinagpala? Bakit sila biniyaya ng Diyos ng gayon? Bakit ibinigay ang kanilang pangangailangan at higit pa, kaya nakatikim sila ng ginhawa? Isa lang ang sagot diyan. Inayos nila ang pakikitungo sa Diyos. Ang Diyos ang nauuna sa buhay nila araw-araw kahit masuliranin. Makumbinsi sana namin kayo, mga kapatid, na kayo man, kahit anong problema ang bumangon, unahin niyo ang Diyos. Pag may problema, sa Kanya kayo kaagad tumakbo. Pag wala na kayong kapanatagan, siyang unang hanapin ninyo. Pag meron kayong sakit, siyang unang lapitan ninyo. Sa Kanya kayo dumulog at magmakaawa. Pagka kayo kinakalong ng matinding agam-agam, lalo na kung kayong ama o ina o magulang na siyang tinatanaw ng inyong mga anak sa kanilang pagiging kalagayan, ang unahin ninyo na lapitan ay ang Panginoon Diyos. Hayaan nyo na yan ang masalin sa buong sambahayan ninyo na hindi sila hihiwalay sa Diyos kahit ano pa ang mangyari sa kanilang buhay. Pagka ganyan, nakatitiyak tayo. Hindi tayo nabigo bilang isang ama na responsable. Hindi tayo nabigo bilang isang ina. Hindi nabigo ang isang mabuting magulang kung naisalin niya ang isang tunay na pagkakilala at pananalig sa Diyos sa kanyang sariling sambahayan. Sana ganito, ganito ang maging kalagayan nating lahat.